Bukod sa mga planeta, sa ating buwan, sa araw at mga bituin, marami pang ibang bagay na matatagpuan sa kalawakan. Kabilang narito ang asteroids, meteors at comets. Pero posible nga kayang isa sa mga ito ang maging dahilan para magunaw ang mundo? Ayon kay Engineer Camilo Dacanay, isang astrophysicist o eksperto sa pag-aaral tungkol sa katangian ng mga bituin, planeta at iba't ibang bagay sa kalawakan ayon sa mga tuntunin ng pisika. Minsan na raw nangyari ang kinatatakutang pagtama ng isang asteroid sa ating daigdig. 65 milyong taon na ang nakaraan. Isang asteroid na may tinatayang diametrong lapad na 10,000 kilometers ang pinaniniwalaang tumama sa mundo, na naging dahilan kung bakit naging extinct o nangamatay at tuluyang naglaho ang mga dinosaur sa ating daigdig.
Kung ganitong kalaki yung asteroid na tatama sa atin, ang pinakapangunahing mangyayari dito pag salpok niya sa lupa, magkakaroon tayo ng lindol. Malaking lindol, ano? Kaagapay niyang lindol na yan, yung tinatawag nating tsunami. Yung mismong asteroid na yon, pag salpok niya sa mundo, mapupulbo siya. Pero yung pagka nagkadurog-durog siya, napulbo siya, yung kanyang sangkap papanik sa upper atmosphere.
Ayon sa isa sa mga haka-haka, dahil sa makapal na alikabok na kumalat sa mundo, natabingan nito ang liwanag at init ng araw, kaya't nagkaroon ng matinding pagbabago sa klima. Sa kalaunan, isa sa mga naging epekto ay ang pagkamatay ng mga halaman na kinakain ng plant-eating dinosaurs, na siya namang kinakain ng meat-eating dinosaurs. Nang maubos ang pagkain, isa ito sa mga sinasabing dahilan kaya't nangamatay ang mga sinaunang hayop na ito. Sa kasalukuyan, tinatayang mayroong 9,358 near-Earth objects na dumadaan malapit sa ating mundo. Ang near-Earth object ay mga comet, asteroid o meteors na napadpad malapit sa ating mundo. 1,341 sa mga ito itinuturing na potentially hazardous asteroids na mas malapit ang distansya sa ating daigdig. Kapag sinabing potentially hazardous, tinatayang mahigit kumulang na 7 milyong kilometro ang layo nito mula sa atin.
Sa ilalim ng Near Earth Objects o NEO program ng National Aeronautics and Space Administration o NASA, binabantayan ang posibilidad ng paglapit o pagtama ng mga bagay na ito sa ating mundo sa loob ng susunod na 100 taon. Halimbawa, noong 2004, isang asteroid na mahigit 200 metro ang lapad ang napabalitang may 2.7% chance daw na tatama sa mundo sa taong 2029. Pero noong 2009, pagkatapos ng masusing pagsusuri, pinabulaanan ito ng NASA. Hindi raw tatama sa mundo ang nasabing asteroid. Mapapalapit lamang daw ito ng mahigit 30,000 kilometro mula sa lupa. Maliban sa asteroid, may mga tipak din ng bato at yelo galing sa kalawakan na regular na nakakapasok sa ating atmosfera. Ang mga ito tinatawag na meteor. Nito lang nakaraang Oktubre, nasaksihan sa kalangitan ang pagbagsak ng Orionids. Ang meteor shower na ito tumagal ng halos isang linggo. Ang mga ganitong pangyayari raw hindi pinalalagpas ng Philippine Astronomical Society, isang pribadong organisasyon na halos 4 na dekada nang nag-aaral at nag-oobserba tungkol sa ating kalawakan.
Yung astronomy is parang hindi siya ganun na dinidiscuss sa curriculum ng education. So, kumbaga para sa akin, ang astronomy ay isang science na dapat pagtuunan din ng pansin dahil unang-una, tayo mismo ay produkto nung pinagmulan ng ating mundo.
Maliban sa pagsilip sa mga astronomical objects, nagpupunta rin sila sa iba't ibang mga eskwelahan para magturo sa mga estudyante tungkol sa astronomy. Kamakailan, sumama ako sa kanilang pag-oobserba sa kalangitan. Narito ako ngayon sa Manila Observatory at kasama natin ang mga miyembro ng Philippine Astronomical Society. At ngayong gabi, sa tulong ng magandang lagay ng panahon, ay oobserbahan natin ang iba't ibang mga astronomical objects. Gamit ang malalakas na telescopes, naobserbahan ng grupo ang ilang astronomical phenomena tulad ng transit of Venus, pati lunar at solar eclipse. Mas nasisilip din nila ang buwan ng mas malapitan.
Malawo. Sa ngayon ay tinitingnan natin itong planet Jupiter. At makikita nga natin dito sa monitor yung mga dark lines para doon na nagpapakita yung, of course, parang planetang mundo, yung cloud system na nakapaloob dito sa planetang Jupiter. Ang magkaibigang Doreen at Allen, ang libangang kolektahin, tektites at meteorites.
Oo.
Meteorites ang tawag sa mga meteors sa oras na bumagsak na sila sa lupa. Habang tektites naman ang tawag sa bahagi ng lupa o bato kung saan sumalpok o bumagsak ang meteorites.
Ang tektite ay gawa sa salamin. Ito po ang mga natunaw na lupain at mga silika na pagbagsak ng isang malaking meteorite, natunaw ang terrestrial soil, nag-splash sa atmosphere, pagbagsak, tektite ang labas.
Binili pa raw nila sa ibang bansa ang karamihan ng kanilang koleksyon.
Siyempre meron yung parang certificate of ownership and then authenticity. Others are wala, parang andyan na yan, mabibili mo sa local supplier. Dapat bago ka magkaroon ng meteorites, dapat galing yan sa isang reliable source.
Ang mga koleksyon nila Allen na meteorite nagkakahalaga raw mula $4 hanggang $10 o 160 hanggang 400 pesos kada gramo. Ilan sa pinakaiingatan nilang koleksyon ang espesimen ng bato mula sa buwan at meteorites galing sa planetang Mars.
For me, these meteorites are more precious than gold and diamonds talaga.
Pero alam nyo ba na may mga naitala na rin pagbagsak ng meteorites sa Pilipinas? Ang mga tektites at meteorites nakuha sa Bicol, Bulacan, Palawan at maging sa Santa Mesa sa Maynila na pinangalan ng Philippinites at Rizalites. Isinunod sa pangalan ng ating bansa at sa ating pambansang bayani.